Biyaya mo'y sapat sa pangangailangan ng lahat. Pag-ibig mo'y wagas, kailan may di magwawakas.
Mabiyayang araw po muli sa lahat. Welcome po dito sa programang Biyaya Niya'y Sapat at Higit Pa. Sapagkat sabi po ng Bible, 2 Corinthians 9 verse 8, sumasagana po ang biyaya niya sa atin. Ibig sabihin, hindi lang sapat, kundi higit pa. Pero bago po tayo magpatuloy, ay mapapanood po muna natin ang isang special number ni Praises Mascariñas, ang aking bunsong anak.
Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan, ang pag-ibig mo sa kitugon. Kailan may di pababayaan, sa'yo lamang matatagpuan, sa'yo lamang. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lilim. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di nagbabago pangako mo. Salita mo'y panghahawakan, sa'yo lamang.
Matatagpuan sa'yo lamang. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lilim. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lilim. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang pagpuri ko tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko'y sa'yo magpakailanman. Mananatili sa iyong lilim, masumpungan ka sa dakong lilim. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong Lihim, mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lilim, mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim.
Praise God sa awiting yon na pinamagatang Lilim. At ito po yung ating pong devotion sa araw na ito na matatagpuan po sa Psalm 91 verse 1. Ang sabi po rito, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Kaya tamang-tama po yung awitin na yun, lilim. Ibig sabihin, kapag tayo po ay tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, ang ibig po sabihin ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang sabi rito ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. So wala nang iba pang makapangyarihan sa lahat kundi ang Diyos nating buhay, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya sa anumang panganib, anumang pong mga banta ng kaaway, maging sa aksidente, sakit at karamdaman, maging sa anumang kalamidad na mas matindi ngayon dahil nga nasa climate change po tayo, huwag po tayo mangamba, huwag po tayo mag-alala, sapagkat kapag tayo po ay tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan, ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Huwag po tayong aalis sa lilim ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang ating Panginoong Hesukristo, sapagkat kapag tayo po ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan, tayo po ay protektado buong maghapon, buong magdamag, sapagkat ang ating pong pagtitiwala ay nasa Kanya. Kaya manatili lang po tayo, sapagkat sa panahong ito ay medyo talagang critical na, no? Dahil nasa huling panahon na tayo, eh talagang ang kaaway ay double time po para marami siya'y maging biktima. Sapagkat yan ang sabi ng John chapter 10 verse 10, na ang magnanakaw ay nagpunta dito sa lupa upang magnakaw, magwasak ng buhay, at talagang sirain ang kaligayahan ng tao at ng pamilya. Yan ang kanyang trabaho. Pero tayong na mga nasa Panginoon, na tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng ating buhay, yung biyaya ng kaligtasan ay ating tinanggap at tayo mga anak ng Diyos, huwag po tayong mangamba, huwag tayong mag-alala, sapagkat nasa lilim na dako po tayo.
ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya ang magtatanggol sa atin sa tinapos niyang gawa doon sa krus ng Kalbaryo, kasama po doon ang proteksyon. Hindi lamang po pagpapala, kundi pag-iingat. Kasama rin po doon ang kagalingan sa lahat ng ating sakit at karamdaman. Maging sa lahat ng kailangan natin sa araw-araw, sa buhay po natin, nakalaan ang kanyang biyaya sa ating lahat. Kaya huwag po tayo mangamba, huwag tayong aalis sa lilim na dako ng kataas-taasan. Siya ay napakamakapangyarihan sa lahat. Kaya gusto ko pong manalangin para sa bawat isa, sapagkat alam niyo po, siya lang ang kailangan natin. Tayo po ay yumuko. Dakilang Diyos, salamat po sapagkat sa araw na ito, ng Lunes, Panginoon, ay inaangkin ko, Diyos, na lahat po ng mananatili sa ilalim ng iyong lihim o lilim na dako. Ako'y nananampalatayang kami lahat ay protektado, O Diyos. Hindi kami matatakot, hindi kami mangangamba, anuman ang mangyari. Dahil paghawak mo kami, hindi kami magagalaw ng anumang gawa at plano ng kaaway. Sapagkat protektado mo po kami 24/7, araw-araw sa amin pong mga buhay. Salamat po, Amang Banal. At sa buong maghapong ito, sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen at Amen.